Oh, hinay-hinay lang ta. Okay, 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 okay. Bagay, bagay. Ang dalan dre. 619. Hara. Lo. Sa itong order gani?
Katong ano?
Napoy Sunday no. Lo, nabili na ko ba? Okay lang? Oh no! Okay lang? Balikan ako. Ugma lang ako balikan, okay ra? Ha?
Karon lang. Karon lang.
Karon lang? Dili pwede ugma. Sunod ugma, dili pwede pwede. Ha?
Dili.
Bilin ako ba?
Ay la, sure ba? Sure ba?
Oh. Okay lang ugma na ako balikan?
Ay. Gag.
<laughs> Sige lang, ate.